What's up guys? Good morning sa ating lahat. So good morning sa inyong lahat guys. May napisa ng itlog dun sa binigay na Shamo Asil dito sa atin ni Pare Alvin. So bale dalawa to. Kaya lang ang nangyari dito sa isa ay ganito ang nangyari. So kahapon ay nahuli pa tong sisiw. So tinulungan natin na mabitak na tong itlog. So itong itlog niya unti pa lang, pero huni ng huni ng sisiw. So tinulungan natin. So ayan, makikita niyo andyan pa yung date, oh, four ten twenty-five. So ito yung isang itlog ng Shamo Asil na galing kay Pare Alvin. So ang pinagtataka ko, ayan, tumay-, namatay na yung sisiw. Namatay yung sisiw. So dapat yan, nagdire-diretso na siyang lumabas dyan sa may eggshell niya. Kaya lang, hindi ko alam bakit naging ganito. So hindi lang naman ito yung uh, unang time na nagkaroon ng ganito sa mga itlog na galing dyan sa incubator natin na nilagay natin dito. So ano kaya sa palagay nyo guys kung ano ang dahilan ng ganito? Comment nga kayo. Salamat! So ito nga pala yung isa na Shamo Asil na natin na napisaan na siya. So medyo tuyo na yung balahibo niya. Pwede na natin ilipat ito maya-maya sa uh, kulungan. So eh, <clears throat> lagay muna natin siya dito. Tapos tignan natin uli yung ibang Shamo Asil na eggs. Uh, hanapin natin yung four ten ang date at yun ang Shamo. So ito guys, yung isa, oh. Makikita nyo yung date ay ayan, four ten. Bali apat pa sila na dapat napisa. So hindi natin alam bakit ganun ang nangyari.
Uh, sayang yun. Siya maasil lang yun. Tapos hindi siya natuloy na pisaan. So, yun lang guys muna ang ating update sa mga itlog natin na pinapipisaan dito sa ating incubator. So, salamat! Good morning at ingat-ingat na lang tayo lahat sa maghapon na gawain. Uh, wala naman pasok ngayon. Tara na, mag-picnic.